Hi everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aming channel.
Не знаю, что за цветы.
Isa na namang panibagong araw dito sa bukid ng Negros Oriental.
Вот он, вот. Ну-ка, ну-ка.
So ngayong umaga ay dinidiligan namin itong aming mga halaman dito sa labas.
А? Где Анкудин?
Sobrang saya namin guys kasi tumubo na itong mga bulaklak na itinanim namin nung nakaraang linggo.
Анкудин. Is it what you put seeds or no? Or maybe it's wheat.
Sa tanghalian naman ay nagluto ako nitong manok na nilagyan ko ng maraming carrots at saka sayote kasi paboritong paborito ito ni Yuri, itong sayote at saka carrots. Ano, hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta inimbento-imbento ko lang yung dish na yan. Pero sobrang sarap naman. Nilagyan ko yan ng sesame oil kasi sobrang gusto ko ang mga ginisa-ginisang gulay na may sesame oil. Nakakadagdag lasa at bango ang sesame oil. At si Baka naman ay nakikipagharutan sa kanyang kaibigan sa labas. <laughs> Ka- sa hapon naman ay biglang umulan dito sa amin. Mas fresh dito sa bukid guys pag umuulan, mas malamig, mas maganda yung simoy ng hangin, sobrang fresh.
Давай еще раз. Happy.
Happy birthday!
To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Бабушка.
Happy birthday, Babushka!
Say happy birthday, бабушка.
<laughs>
Say happy birthday, бабушка. Бабушка.
Don't want to say. Happy birthday, Baba!
Happy birthday, бабушка.
Happy birthday, Babushka.
<laughs>
Happy birthday.
Туда, туда, туда. Бабушка там.
Hmm.
Tinawagan din namin si Mama sa Russia kasi birthday niya ngayong araw. seventy-three years old na si Mama. Ang kasama niyang mag-celebrate ng birthday niya doon sa Russia ngayon ay yung isa niyang apo at saka yung sister-in-law ko, yung kapatid ni Dmitrii. Sayang nga at hindi namin sila nakasama sa birthday ni Mama. Na ano din kasi si Mama guys, takot siyang mag-travel. Gusto sana namin siyang papuntahin dito pero natatakot kasi siyang sumakay ng eroplano. Kaya sa susunod na taon siguro bibisita kami sa kanya. Ngayong araw naman ay tinulungan kami ng aming mga kapitbahay na si Lenlen at ng kanyang asawa na i-arrange, iayos tong mga malalaking bato dito sa labas ng aming bahay kasi gusto kong mag-landscape design, gusto kong lagyan niya ng bulaklak at saka mga halaman dyan.
Sunday sa atong kuan kay kumpanya ng ato. Kumpanya na Pahigda ra dagay na.
Para naman magamit itong mga malalaking bato dito kasi sobrang dami ng mga bato-bato din dito sa amin, sa aming nabiling lupa.
Murag mahurot ng inyong kusog ana.
Maybe make square. Look.
No, not square.
<laughs> Like square.
No, not square. No. Na, na, murag nalingin na. Maybe, no. Maybe you add this. This is beautiful. Maybe more up this one, yeah. Na. Some rocks here and some beautiful stones, white stones. It's gonna be beautiful. We'll make some landscape, some beautiful landscape. Here we are. And then here, here, we're gonna also plant beautiful flowers here. And maybe some big plants in the middle. Like, uh, what's this plant?
Как?
It looks like pap, no, not cactus.
Кактус.
Looks like palm, palm tree, beautiful.
А.
It will fine for me.
Бака тут что-то грызет. И Юрайан там бип-бип, все бип-бип, бип-бип. Все, вот, вот, вот он, вот, бип-бип.
Beep, beep, beep. Beep, beep. Ah.
Какая песочница под домом хорошая.
I need the down.
Oh, pwede na.
Okay ra diya sa tubangan nay.
And add more flour. And then we can add uh, the, the gravel just side. Yeah.
Mm. Here inside.
Yeah, we can make, actually we can make like concrete here or just stones.
Okay.
And then we put this one stones.
Come on, come on, please.
If we can make concrete here, we put square, yeah, like border, and then we, we can add more stones in the inside, like round, square, going there.
B- border, border.
Nagtanim din ako ng maraming halaman ngayong araw dito sa may bakuran namin kasi itong kapitbahay namin ay dinalhan na naman ako ng maraming mga magagandang halaman kaya itinanim ko na agad dito para mas lalong gumanda itong bakuran namin.
Designer ba ako? Butangan pa nagbato dira ganin ako. Para mo oh, it, it, italay ba kita oh. Ay mo pare kami. Unsa na nay? Yahong baluna? What's that?
Dumating din itong in-order ko na proofing basket para sa ano sa i-bake kong tinapay kasi nagpa-practice akong mag-bake ng tinapay, guys. Gusto kong matutunan na mag-bake ng tinapay para hindi na kami bumili pa ng tinapay sa ano sa tindahan. At ayan, sobrang ganda talaga tingnan ng mga bagong tubo na halaman. Maganda nga rin at laging umuulan dito sa amin para tumubo ng mabilis itong aking mga halaman.
No electricity.
No electricity? Uh,
No coffee.
power off.
And no gas.
Let's just go back to sleep.
We don't have coffee and we don't have gas. Did you sleep?
Let's buy gas
Yeah.
when your chick wakes up.
Maybe we will make coffee here. Here also no gas, but
I hope this don't have gas anymore. No electricity today. It's brown out.
but
Tell me you feel it too, 'cause I Brown out ngayon dito sa amin at saka naubusan kami ng gas pangluto sa aming ano sa aming malaking gas stove. Kaya ayan ang ginamit ni Dmitrii, yung pang-camping niya na gas stove. At ayan si Yuri, tulog na tulog pa. Nagtulungan din kami ni Dmitrii na magligpit nitong aming living room. Nagluto din ako ng mais at saka broccoli para kay Yuri para pagising niya mamaya ay kakain na lang siya.
Бака, охраняй дом.
Hi everyone! Good morning guys! It's a beautiful morning here in our place. Umulan kanina, sobrang ulan kanina ang umaga pagkagising namin. Ayan si your chick. Kumakain siya ng sweet corn. His favorite sweet corn. Punta kami ng ano guys, lungsod kasi bibili kami ng mga vegetables. At saka bibili din kami ng gas kasi wala na kaming gas. Hindi kami makaluto dito, wala na kaming gas. Ang um, ginamit lang ni Dmitrii yung ano niya, yung for camping niya na gas. At bibili din kami ng ano pa, no?
Hmm,
Wala, wala kami ding ano ngayon, wala kaming kuryente. This is the dealer of the gas. Let's go! Salamat!
Para sa aming tanghalian sa araw na ito ay nagluto ako ng tinulang isda at saka kangkong na may karneng baboy. Sobrang namiss ko ang dish na ito, kangkong na may karneng baboy. Ginisang kangkong, super favorite ko yan. At matagal nga ako hindi nakapagluto niyan. At yan, may tinulang tuna kami, sobrang sarap, sobrang fresh ng tuna na nabili ko kanina. Mamaya ay magbe-bake ako ng tinapay kaya inihanda ko na itong dough para sa tinapay. So, naglagay lang ako ng harina, mga tatlong cups ng harina. Tapos, naglagay na rin ako ng yeast, isang kutsarang yeast ang nilagay ko. At nilagyan ko rin ng asin. At nilagyan ko rin ng tubig. Pagkatapos ay inihalo-halo ko lang. At after ko tong haluin guys, ay tatakpan ko lang ito ng kitchen towel dito at, at papapahingain ko ang dough ng mga two to three hours bago ko i-knead mamaya at saka i-bake.
Yeah. It's not too wide.
Sa hapon naman ay naisipan namin ni Dmitrii na gumawa na ng mga garden raised bed para sa susunod na mga linggo ay makapagtanim na kami ng mga gulay at saka mga, mga ibang prutas. Habang gumagawa naman kami ni Dmitrii ng mga garden raised bed, si Yuri naman ay naliligo sa kanyang swimming pool.
Mm. Еще раз.
Maybe higher.
Plano namin na gumawa ng tatlong garden raised bed dito banda para pagtaniman ng aming mga gulay.
I need more people.
At sa kabilang banda ng lote naman namin, magtatanim kami doon ng mga prutas like mga pineapple, uh, watermelon at saka iba pang mga prutas.
I think so.
Jingle bell, jingle bell, hey, hey, hey. Jingle bell, jingle bell, hey, hey, hey.
Hard.
Mommy, mommy. Wait, I love my
Yuri, give me more rocks. Wait, is it?
Hmm?
Is it?
I don't know.
Igo ra ba? Ay, dili no.
Di pa ako na.
Tipa ko na.
Gani, tingala ko manggaan.
Igo or ay maba siya no, dili matlansang.
<laughs> Murag, oh, kana, kana nay.
It's short.
Hmm?
Kana.
It's short. This one is short.
Mm.
<laughs> Okay ra.
I
Uy, aron na lang trabaho na to arong Martes.
That's enough.
People.
Naabutan na kami ng hapon, guys. Ayan, sobrang ganda ng kulay ng ulap dito sa amin ngayong araw. Sobrang napaka-peaceful, napakagandang tingnan dito sa bukid. Napakatahimik pa dito at napaka-presko ng hangin nga. At bukas na namin ipagpatuloy ang paggawa namin ng mga garden raised bed kasi hapon na. Muntikan ko nang nakalimutan na magbe-bake pala ako ng tinapay. Ayan ang aking dough. Parang na, na over, ano na siya, na over rest na siya <laughs> dyan sa counter.
It's new.
So ayan, lulutuin ko itong tinapay ngayong gabi. Hindi perfect ang aking dough, nasobraan ko ng paglagay ng tubig.
It's not bread.
It's red.
Kaya ayan, parang ano siya,
Rather inside.
Yeah.
sobrang, so, kaya sobrang lambot.
Also bread is. Mm.
I think my dough is too wet.
Baka.
Ah, I thought it's gonna be perfect.
I go to eat the potato.
Baka wants to eat potato.
Oh, no, no, no.
It's really too. Eat. At ayan, ibinake ko lang ito ng mga fifty minutes in total sa oven namin. At yan na ang resulta guys ng ating <laughs> bread. Hindi siya perfect pero masarap naman siya. At ika nga, practice makes perfect. So sa susunod ay susubukan kong pagbutihin at i-improve ang aking pagbe-bake. <laughs> Kaya ayan lang guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa panunood sa vlog na ito at sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Maraming maraming salamat sa pag-comment at sa pag-like sa aming mga uploads, mga videos. At magkita-kita po tayong lahat sa susunod na vlog mga kaibigan. Maraming salamat!